So dito natin makikita talaga kung naging patas ba talaga ang boxing community sa Pilipinas or sa mga promotion. Kita mo, lahat yan mga talo. Di ba? Pero nakakatanggap ng award galing kay Manny Pacquiao at saka kay Elorde. Di ba? Elorde Award or Manny Pacquiao Award. Diyan natin mapapansin or makikita na talagang hindi naging patas ang pagtrato sa ating mga boksingero. Kapag ikaw ay kalaban sa isang promotion, ay hindi ka mabibigyan ng award. <laughs> O si Casimero nabigyan ng award nung bago siya lumaban kay ano, kay Oguni ba yun? So hindi yun sa Pacquiao at saka kay Elorde Award. So ito eh talagang lahat yan gumapang. Ay, hindi naman tayo hater ng boxer. Bagkus eh ating tinutuwid lamang yung mga award-award na yan na meron tayong boksingero na hindi natatalo sa ilang taon na pakikipaglaban niya sa loob ng ibang bansa o sa Japan. Mapa Pilipinas, mapa Japan o kahit anong bansa man ay hindi pa siya natatalo ng ilang taon na, no? Ilang taon na siyang lumalaban na hindi natatalo. Pero yung mga naka-award ngayon, galing po yan sa mga talo. So paano nangyari yun?